Good morning mga langga. Meron tayong brown bread with ano yan? Uh, basta may giring-giring. <laughs> May oats, meron niyang seeds-seeds, basta ganun. Oh, paubos na siya. Hmm. Ito yung bread na kinakain namin. So, ngayon, magbubutas tayo. Tapos, butasan natin ito para lagyan ng itlog sa gitna. Itlog na naman. Bakit ayaw? Ayaw, ayaw. Kain ko ito pagkain. Breakfast natin. Oh. Charan! Yung itlog, lulukso na sa gitna. So, let's go sa ating kawali. Lagay tayo ng oil. So, mainit na yarn. Lagay na natin yung ating hindi makita. Brown yung ating egg. Uy! Ay! Muntik nang mapisa yung yellow. Uh-huh. Ayan na siya. So, yung um, ganon. Ah, ah. Umiikot yung <laughs> hindi. Buti hindi nabasag.
Umiikot yung kawali. Feel the moment. Olive oil naman to eh. Feeling ko luto na. Oh. Yan. R C. Ganon lang. Mahirap mag-video pag walang naghahawak. Thank you for eating banana. Ay, watching pala.